Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang banggaan ni X R P at ni Bitcoin tungkol sa decentralization. Sa simpleng salita, ito ang tanong kung gaano nga ba ka-independent ang isang cryptocurrency mula sa isang central authority o centralized company. Kamakailan po kasi ay nagsalita si Ginoong David Schwartz, siya po ang Chief Technology Officer o C T O ng Ripple, kung saan ayon sa kanya, X R P has no issuer. O sa mas simpleng paliwanag, walang iisang tao o kumpanya na naglalabas ng X R P. Isa po itong direktang sagot sa mga bumabatikos kay X R P at sa X R P Ledger na sinasabing hindi raw ganap na decentralized. At hindi lang yan, pati ang U F C superstar na si Ginoong Conor McGregor ay nakisawsaw sa isyo at nagtanong kung totoo nga bang decentralized si X R P. Kaya nakontent na rin na, nakontent na po natin yan kanina. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. At ayan, ang ating nakikita po rito ay si Ginoong David Schwartz. Ayan, siya po ang Chief Technology Officer or C T O ng Ripple. Ngayon ay simulan po natin sa kung ano po ba ang ibig sabihin, uh, nitong si Ginoong, uh, David Schwartz na X R P has no issuer. Yan, kapag sinabi nating issuer, ang ibig sabihin nito ay kung sino ang gumagawa at naglalabas ng isang crypto token. Halimbawa, si Bitcoin ay walang iisang issuer dahil walang central entity na kumukontrol dito. Ganito rin daw ang sitwasyon ng X R P ayon po kay Ginoong David Schwartz. Sa kanyang paliwanag, lahat ng X R P tokens ay na-create, uh, noong umpisa pa lang ng X R P Ledger. Ibig sabihin ay wala nang bagong ginagawa ngayon. Hindi tulad ng ibang blockchains na may patuloy na mining o pag-create ng bagong tokens. Sa X R P po ay may fixed supply lamang. Ibig sabihin nito ay walang kumpanyang gumagawa o naglalabas pa ng bagong X R P. Hindi rin pwedeng manipulahin ang supply nito. Kaya ayon sa kanya, isa itong ebidensya na decentralized itong si X R P. Ngayon ay may control ba itong si Ginoong, uh, Brad Garlinghouse sa X R P Ledger? Ayan. Maraming tao ang, uh, nag-aakalang dahil C E O itong si Ginoong Brad Garlinghouse ng Ripple, siya ang, uh, kumpanya ay, uh, o yan, o siya o ang kumpanya ay may control sa X R P Ledger. Pero nilinaw ni Ginoong Schwartz na ito ay hindi totoo. Ayon sa kanya, ang X R P Ledger or X R P L ay independent sa kumpanyang Ripple. Oo, si Ripple ay gumamit, uh, gumamit po ng X R P sa kanilang mga products tulad po ng cross-border payments, pero wala po silang direktang control sa technical na operation ng ledger.
Kumbaga parang may negosyo na gumagamit ng internet pero hindi po sila ang may-ari ng internet mismo. Ganon ang pagkakaiba ng Ripple at saka X R P L. Ayan. Ngayon ay bakit naman po nakisali itong si Ginoong Conor McGregor sa usaping ito? Nakakagulat man pero totoo, si Ginoong Conor McGregor, ang kilalang U F C champion, ay interesado na ngayon sa crypto at saka blockchain. Ayon sa mga ulat, gusto raw niyang magtayo ng Irish Bitcoin Reserve at uh, nakipagkita pa siya kay President Nayib Bukele ng El Salvador para pag-usapan ito. Dahil dito ay lumalim po ang interes ni Ginoong McGregor sa iba't ibang crypto tulad po nina X R P, Cardano at saka Solana. Nagtanong siya sa social, uh, social media kung bakit puro sina Bitcoin at Ethereum lamang daw ang tinuturing na tunay na decentralized ng gobyerno ng U S. At kung totoo ito, bakit isinama rin sa U S Crypto Reserve sina X R P, A D A at saka Solana? Isa itong valid na taong, uh, isa po itong valid na tanong. Kasi kung hindi decentralized sina X R P, bakit sila isinama sa plano ng U S na gawing bahagi ng Strategic Reserve? Ngayon is ang sunod po nating uh, tanong dito is ano ba ang pinagkaiba ng decentralization ni X R P kumpara kay Bitcoin? Dito na po pumasok ang malaking debate. Si Bitcoin ay kilala po sa pagiging ultra decentralized. Walang C E O, walang kumpanya, at lahat ng decision ay nakadepende po sa community ng mga miners at developers. Ganun din, halos sa Ethereum, bagamat meron silang foundation. Pero si X R P, ayon sa mga kritiko, ay masyadong malapit sa kumpanya ng Ripple. Ang Ripple kasi ay may malaking hawak ng X R P tokens. Kaya ang iba, sinasabi na pwedeng maimpluwensya ng kumpanya ang presyo o galaw ni X R P. Pero ayon po kay David Schwartz, iba ang hawak sa kontrol. Oo, malaki po ang hawak ng Ripple, pero hindi raw nito kayang baguhin ang takbo ng X R P L protocol o ang mga desisyon sa network. May sarili pong validator sa X R P na hindi konektado kay Ripple. Kumbaga para itong isang barangay na may mayamang residente. Pero hindi dahil mayaman siya, eh siya na ang barangay captain. Kaya gets nyo po ba? Ngayon is ano naman po ang uh, epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto enthusiast? Para sa atin bilang mga Pinoy na sumusubaybay dito sa mundo ng crypto, malaki pong bagay ang transparency at saka decentralization. Kasi kapag centralized po ang isang crypto, pwedeng basta-basta itong maban, ma-regulate o ma-manipulate ng iisang entity lamang. At kapag nangyari yan, tayo mga retail investors ang unang tatamaan.
Ang sinasabi po ni Ginoong uh, uh, ang sinasabi po ng Ripple C T O o si Ginoong uh, David Schwartz ay malinaw na pagtatanggol kay X R P bilang isang tunay na decentralized asset. Kung totoo nga ito, ibig sabihin mas secure tayo bilang investors kasi mas maliit ang chance na maapektuhan po ang galaw ng X R P ng isang kumpanya lamang. Bukod pa rito, ang uh, pagkakasama ng X R P sa mga pinag-uusapang crypto reserve ng gobyerno ng U S ay maaring magpahiwatig na mas lumalawak na ang pagtanggap kay X R P sa buong mundo. Bilang panghuli, ang masasabi ko naman tungkol dito ay sa tingin ko, napapanahon ang ganitong usapan lalo na sa dami ng bagong crypto na lumalabas ngayon. Bilang isang Pinoy crypto enthusiast, mahalaga na masuri natin hindi lang ang presyo ng isang token kundi pati ang technology at governance structure nito. Kung totoo ngang walang issuer sa X R P at hindi kontrolado ng Ripple ang X R P L, malaking plus po ito sa security at saka transparency para sa mga investors. Pero syempre, kailangan din nating bantayan kung gaano po ka-transparent ang operasyon ng Ripple bilang kumpanya. At uh, ayan, uh, ang mahalaga po ay maging educated po tayo sa ating investment. Huwag po tayong basta-basta sumunod sa hype. Dapat alam natin kung ano ang pinapasok natin at sa mga ganitong uh, usapan, natututo tayo at mas napapalawak ang ating kaalaman uh, bilang mga crypto investors. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.